Ayan ang ating ulam ngayon. Bangus na pinirito at uh, gulay na may isdang piniritong bangus. Ayan ang ating brown rice. Ayan ang ating pagkain ngayon, guys. Ayan, sa wakas, makakain na rin ako ngayon ng ano, medyo maayos-ayos na pagkain kasi halos isang linggo akong hindi nagkakain ng mga matitigas. Puro lang ano, yogurt, gatas, ano, um, tawag nito, soap at saka lugaw kasi nga nagpabunot ako ng aking aking ngipin. Aking aking ngipin. Oo nga, guys. Ayan. Kaya ayan, namiss ko ang piritong bangus at ang aking special na gulay na galing lang sa aking garden na hinaluan ko lang ng ano, ulo ng bangus na pinirito. Halo-halong gulay yan, kaya alugbati. Ayan, alugbati, malunggay, halo-halo lang yan, guys. Yan ang masarap talagang i-partner dito sa ano, dito i-partner sa bangus na pinirito. Ayan. At ang aking brown rice mukhang nasunog na. Ayan. <laughs> Nasunog na ang aking brown rice. Ayan, guys. Medyo, medyo nga. <laughs> Ito kasing klaseng brown rice na to. Ang tigas. Kailangan lutuin mo siya ng lutuin. Ayan. Ayan. Ito yung aking namimiss. Lalong-lalo na to. Ayan, sabaw. Hmm. Thank you so much. Kain na tayo, guys. No? Ayan. Hinaluan ko lang ng, ng ulo ng isda. Hmm. Ang importante dito yung gulay at sabaw lang. Ayan, ayos na ayos na yan sa akin, guys. Ayan. Kain na tayo. Naka-ready na ang pagkain. Maraming salamat. Thank you sa lahat ng support. Kain na tayo. Lunch ko ito, guys. Thank you. Kami ng dalawa ni Ron ngayon kakain. Thank you so much. Salamat at makishare kayo sa aking sabaw na ano, lawoy. Ang tawag nito lawoy. Yan, sa probinsya lawoy lang ito. Yan, thank you so much.